Tapos yung sa taas niyan, skin coat na lang natin yan yung ginagawa ko. Kakatuin ko na lang yun. Yan. Patapos na. Yan. Ganda ng tignan. Sukat yan, one twenty by one twenty na akong friend. one twenty, one twenty. Tapos lilipat siya ako friend dito, inaayos ko na rin yun dito. Yan to. So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun, update tayo sa pinapagawa natin bahay mga kaigan. So yung update natin ngayon, ito. So yung nakapaglagay na ng bakal. Tapos kaya natagalan dahil sinilsil ko pa yung ano doon. Slab doon para hindi tayo mauntog at lumuwag. So yun, kulang na lang nito. Yung dito na lang yung sa sliding po nito. Lagyan ng bakal, tapos papabuhos na natin po. So yun, tapos bubuhosan na. Yung pagbubuhos dito, saglit lang po. So na, maliit lang po yan. So update natin sa pinapagawa natin bakal. So yung wala po yung gumagawa ngayon. Pagdating ng hapon, doon nila ginagawa to. Pag uwi nila sa trabaho, ginagawa nila to. So bukas, siguro tapos na to. So may event kami bukas. Pag uwi po namin, pag uwi namin, tsaka namin bubuhusan po. So yung kasama ko pala ngayon si Apong Fred, ang ginagawa namin, kakanto kami ng bintana. So yun, nakapagalo na rin ako doon ng semento, lahat-lahat, inakot ko na lahat bago ako nag-vlog. So para dire-diretso yung vlog natin. Di tayo maano sa trabaho. So yun, ito muna yung update natin. Ginagawa natin yung mga bintana, pinapakanto ko kay Apong Fred po. So yun, shoutout sa lahat po ng viewers. So yun, ito, ready na to, bubuhusan na lang to. Yan, bubuhusan na lang yan. Yung sa ano yan, sa taas lang, hindi pa. So eh, ito na yung mga bakal sa taas naman. Naka ano na, kompleto na yung bakal sa taas. Yan. So ilalagay na lang. Tapos yun, nasilsil ko ng kapon yun. Sa taas na yun. Hmm. Kung napapansin nyo, dito lang mababa yan. Eto. Eto yung mababa niyan. Pero hindi na, hindi naman po kami tatama. Malayo po. Baka biglang may comment po. So yun, punta tayo sa taas. Dahil nahanap na tayo ni Apong Fred. Dadalhin ko lang yung tubig tsaka yung silsil. So yun, nakapag-igib na rin tayo. Inigib natin. Let's go!
Step one, two, three, four, five, six, seven, nine. Tapos lalanding siya dito. Ay may bakal na taas dito. Dito kakapit yung hagdanan natin, bakal. So na yung silsil natin. Ito yung hindi pa tapos, pero ito tapos na po. Itong mahaba na to. Yan, bubuhusan na lang yan. Ito baka bukas gagawin na. Tatapusin nila. Pag natapos na, pwede na tayo magbuhos. Order lang ako ng Grab. Buhangin, maraming pong buhangin. Sasabay. So yun, kasama natin, eh, yung nalo na natin. So yun, nandun siya, Fred. Tara. So pa, pahirapin pa rin umakyat. Pero pag nabuhusan na ito, hindi na tayo mahirapan. Thank you. Maraming salamat po, tita. Thank you, thank you. Yun natin. Ah, pare, si Shell.
Tayo.
Ah. Pinapakanto na natin to para gumanda na. Para maano na natin ang ano. Someday. No, maliwanag oh. Pinapagana na tayo. Ito yung inalo natin. So yun ang inalo natin. Ang pre, tara marla. So yung mga team Kabelly, sila More wala po, nasa farm po. So yung nag-ayos ng mga gamit namin para bukas. May event po kami. Mamaya pupunta tayo doon, tutulong tayo. Eh, di ko maiwanan si Apong Fred. Dahil siya mag-isa dito. Di pumasok yung kasama niya eh. Ayun yung view natin. Pag nasa ano tayo, balko tayo eh. Yun na yung view natin. Malawak na. Malawak na bukain. Sa bundok. Dalya po! Dalya? Dalya? So yung konti lang yung tinatabas niya, Apong Fred. Para makuha niya ito. Tamang sukat ng standard ng salamin. Sipag to si Apong Fred. Ex-hardbroad po siya. Matagal po sa ano, Saudi. Basta natin ito, Apong Fred, para presko. Ah.
Wala ka kami naman.
Ate po, bandara na ako. Abagya, abagya. Ay, buksan natin yan.
Di ba kaibigan, nakalimutan ko yung nagpapa-shoutout. Nakita ko lang doon sa comment section. So, De Guzman family. Uh, from Canada tayo. <laughs> Nakalimutan ko. Pero De Guzman family from Canada tayo. So yung nagpapa-shoutout po. So, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Point in the room. De Guzman family. Mamaya titignan ko yung pangalan. Wala akong dala cellphone eh. Para mabanggit natin yung mga ano nila. Pangalan. Shoutout po. Dahil isa sila sa mga sumusuporta sa atin. Sa pagbablog. Sa pagbablog. Oh, ano ko ba? Hello, hello. Hello, hello.
Toreta pa ako no.
Ano po? Ano ba plus naman natin?
Wala akong sa ulya niya ang sabi niyo.
Wala, tama nga sa kita to. Ito.
Ayos, mga kaibigan. Yan. Ito, marami na pong maabutan yan. So, siyempre magkakanto lang siya. Yan, ganyan. Kakanto lang. Marami na pong maabutan yan. Kalating supot lang yung hinalo ko. Ito yung kalahati. So, yung mga kaibigan, mag-start na ng mag panganto si Alfred ng bintana. So, yun. Ito na po yun.
Yung hindi ka lang na.
Tubig, tubig. Ang tubig. Yung matigas yung halo natin. Po.
Walang rusing ka ng kan.
Sino? Tangga ka, noon niya.
Eh, sira ito ka na.
Basic ko. Ay, siya sabi ito na po.
Hmm.
Ikutin natin daw natin tingnan. Galing tayo sa labas. So yun, ito yung silsil ko hapon. Ito. So yun, kailangan natin magpalabas ng bakal para kakapitin ng hagdanan. Ayan na po yung hagdanan. Ayan po. So ito lang yung po hindi tapos. Pag natapos na to, so pwede na natin buhusan. Pero yung finish na yun, bubuhusan na lang yun. Finish step na yun. Ayan. Tapos lalagyan natin ng grills dito. Dito po ganyan, hanggang dito. So, pwede na yan. Natin grills, tundan. Tapos yung dito lang to. Yung mga tira-tira natin grills dito sa balkon na ay, ay ilalagay natin dito para wala pong masayang na materyales po. Ayan po yung mga nakatira po. Dito natin ilalagay yan. Mga grills nga ganyan kataas. Tapos dito ilalabas yung tao. Dito yung hagdanan. So hintayin lang natin matapos yun. Tapos order na tayo ng graba para mabuhusan na. So yung mga kaibigan, patapos na siya po friends sa isang bintana. So yun, yun. Sa baba na lang. Tapos yung sa taas niya, ni-skin coat na lang natin yan yung ginagawa ko. Kakatuin ko na lang yun. Hmm, patapos na.
Yan. Ganda ng tignan. Sukat yan one twenty by one twenty na akong friend. Okay, one twenty, one twenty. Tapos lilipat siya ako friend dito. Inaayos ko na rin yun dito. Yan to. Naayos ko na rin. So, tingnan natin kung tatamaan yung bakal.
Ayos. So yung binabawasan natin ito mga kaigan. Dahil nga di siya tatama sa one twenty niya dito. So yung ginagawa natin, susukat tayo din dito. Dito manggagaling dito yung guhit na one twenty. Dito. So yun, tapos dito yung puporma niya. Ayun yung one twenty niya. Tapos yung taas niya dapat one twenty rin. So eto wala siya sa one twenty kaya nga sinisilip ko to. So kailangan natin abulin yung one twenty niya para ayun yung standard ng salamin.
Para pamakina. Isa.
So yung mga kaigan, patapos na yung isang bintana ni Apong Fred. Ayan, i-skin coat ko na lang yan. Anong bala dyan. Tapos nilinisan na lang natin to. Kaya sinasabi ko kaya ayaw ko finish. Sigurado madudumihan pa yan. Lahat yan. Tapos maganda na yung bintana natin. Ayan. Naka ano na, nakakanto na. So malinis ang tinitingnan. Anong ulam? Ano ulam daw? Kala ko munggo. Sarap sana munggo.
Okay.
Ito ako. Pabulo sige.
Oh.
Dumaya naman, ha?
Yun yan. So, wala yun. Ayun yun.
Okay.
Ayun, ito yung mga kaigan, ito yung natapos natin. Ito, lilihain lang to. Itong dumi-dumi na yan, lilihain lang. Tapos pipinturan ulit. Para luminis na ulit. Pero ito is skim coat ba to? Yan, para pantay-pantay na. So, tapos na to. Ito naman. Katapos lang namin kumain mga kaigan. So, ito, tapos namin kumain mga kaigan. Diretso na trabaho si Apo Fred. Sa ganda rin. Ito yung bara namin. Ito yung mga nagko-comment dito, mga kaigan. So ito, patatanggal ko na. Ito yung sinasabi nila. Papag-ride ko ulit. Papag-ride ko ulit. Tatanggalin nito para isang diretso na lang dito. O nga naman, baka maggawa na lang ng hagdanan. Isa sobrang taas ito. Mataas na. So sa linggo daw, ko-continue na lang yung ginawa dito. Kalahati na na to. So kalahati na lang yun. Matapos nila na. Para at least safety na tayo dito. Sa taas pa naman ito eh. Umuga-uga. Kasi nga pa wala pa yung doon. Pa sa susunod na vlog ko. Dito po. Ito na yun. Hagdanan. Mabubuhusan na. Dahil bukas po meron kaming event. So yung dalawang event yung ano namin bukas. Tapos dito kakapitin. Itong, ito nadaanan itong electrical. Paano yan? Papa ano ko lang. Papalipat. Pwede naman to. Nasakto pa sa ano.
So yung mga kaigan, pangalawa na to. Ito yung una. So okay na to. Tapos ito. Ito okay na rin to. Tapos na mga yan, ito na. Platadaan na to buo. Pag wala ng trabaho sila More at saka Adam. Yan, pagtutulungan namin yung lahat. Mga dalawang araw lang to. Tatlong araw. Mabilis naman sila magplatada eh. So, isang ano na lang to. Isang mabilis na lang to. So yung mga kaigan, uh, natapos na niya pong bread to. So maaga kami magpapahinga. Dahil nga po may event kami bukas. Para makapagpahinga rin po ako. So yun, tsaka yung dito. May tirang halo. So ipapahid na lang dito. Para pag pinlatada, konti na lang. Ito yung isang bintana. So yun, ito yung update natin sa hagdanan. Ayan, bubuhusan na lang to. Ito na lang hinihintay ko. Para buhusan na namin. So yung mga kaibigan, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Ayan, thank you, thank you po. God bless all. Ayan. Maraming maraming salamat.